Ito po ang katanungan na galing po kay Roxette Rosal at bigyan po natin ito ng linaw sa kanyang itinatanong at hindi lang po para sa kanya, para doon sa mga taong naghahanap ng linaw pag may ganito tayong katanungan. At basahin po natin, ang mga anak ng Diyos po ba born again ay bawal kumain ng dinuguan? Salamat po, brother. Alam niyo po mga kapatid ko sa pananampalataya, maging kay Roxette, dapat alam natin yung mga pamaraan at utos ng Diyos. Kung ito ba'y bawal, ito ba ang dapat sundin, ito ba ang kalooban ng Diyos? Dapat alam natin yung pamamaraan at utos ng Diyos. Ngayon, para mabigyan kita muna ng sagot dito sa iyong itinatanong, hindi po pagtawag na ikaw ay born again. Dapat mong malaman para matawag tayo, no, na mga anak ng Diyos, dapat ganito po ang ating belief o paniniwala. Ito po'y mababasa natin sa kasulatan na kung saan ay mabigyan po tayo ng unawa. Ito po'y sa sulat ni Apostol Pablo, Galacia 3:26. Basahin natin. Sapagkat kay Kristo Jesus, kayong lahat ay mga anak ng Diyos sa pamagitan ng pananampalataya. Iyan po ang unang hakbangin para matawag kang mga anak ng Diyos. O tayo, para tayo tawagin na mga anak ng Diyos, kailangan nating sumampalataya kay Kristo Jesus. At hindi lang yon, kailangan natin sumampalataya din sa Diyos, do sa Kanyang Ama, na makapangyarihan sa lahat at maging sa Kanya. Sapagkat yung pananampalataya ngayon ay itinuro sa atin ni Apostol Juan. Kung babasahin po natin yung Juan chapter 14 verse 1, na kung saan ito yung nilalaman ng sulat, basahin po natin. Ang sabi po dito, huwag mabagabag ang inyong puso, sumampalataya kayo sa Diyos, sumampalataya rin naman kayo sa akin. Dapat alam niyo yung ganong pamamaraan ng Diyos. Kapag sasampalataya ka, hindi lang kay Kristo, maging dun sa Ama. Kasi yung iba, sa Ama lang sumasampalataya, kay Kristo hindi. Yun namang iba, sumasampalataya kay Kristo, sa Ama hindi. So kailangan natin sampalatayanan ang Ama at ang Anak, sapagkat yung kapangyarihan ng salita na naisulat ni Apostol Juan, sapagkat ito'y salita ni Kristo, ay susundin po natin. Ngayon, ibalikan natin pa itong tanong mo. Hindi po dapat tayong patawag na born again, sapagkat yung salitang born again, ito po yung pagbabago ng ating pagkatao. Ibig sabihin, kung Tagalogin mo yan, born again, kapanganakan muli saan? Sa panibagong pagkatao. Hindi ka na para isilang muli sa literal na pagkasilang para maging bata ka uli at mag-umpisa ka para maturuan ka. Ngayon tayo may isip na alamin natin yung kalooban ng Diyos at gawin natin yung mga pamaraan at utos ng Diyos. Ano ba yung mga pamaraan at utos ng Diyos? Ngayon, basahin muna natin ito.
Sa aklat po ng Roma, sa mga sulat ni Apostol Pablo 8:16, ang Espiritu mismo ang nagpapatotoo kasama ng ating Espiritu na tayo mga anak ng Diyos. Kailangan meron kang patotoo. Yung iyong patotoo based in your action, sa iyong mga gawa. Gumagawa ka ng ayon sa kanyang kalooban. Ano ba yung kanyang kalooban? Basahin naman natin itong Mateo 5:9. Mapalad ang mga mapagpayapa sapagkat sila'y tatawaging mga anak ng Diyos. Alam natin, ang mundo puro kaguluhan yan. Ngayon po, para maintindihan natin, kung ikaw ay anak ng Diyos, gaganapin mo yung kalooban ng Diyos. Katulad mo nito, papaano pa magbibigay ng mapagpayapa? Basahin natin sa isang salin para maintindihan lang natin yung sinasabi ng kasulatan. Mapalad ang mga taong nagtataguyod ng kapayapaan dahil tatawagin silang mga anak ng Diyos. So kailangan itinataguyod natin yung kapayapaan, hindi kaguluhan, hindi kalituhan. Alam natin ngayon ay ang dami ng relihiyon na iba't ibang aral at turo. Hindi na nasa aral at turo ni Kristo. Nakita po ninyo. So kailangan, katulad po ninyo, no? Katulad po ni Rosette, ang kanyang itinatanong. Dito, para hindi tayo masaktan, dahil may natanggap na kayong aral, pakinggan ninyo ang mga aral at turo ni Kristo para maintindihan natin ano ba yung salitang born again. Di ba't pag tinagalog iyan ay ipanganak na muli? At ngayon, basahin naman natin itong sulat ni Juan sa unang Juan 3:1. Masdan ninyo kung anong uri ng pag-ibig ang ipinagkaloob sa atin ng Ama upang tayo'y matawag na mga anak ng Diyos. At tayo'y gayon nga, dahil dito'y hindi tayo nakikilala ng sanlibutan sapagkat siya'y hindi nakikilala nito. Basahin natin sa ibang salin. Pag-isipan ninyo kung gaano kadakila ang pag-ibig ng Ama sa atin. Tinawag niya tayong mga anak niya at tunay nga na tayo mga anak niya. Kaya hindi tayo nakikilala ng mga tao sa mundo dahil hindi nila nakikilala ang Diyos. Yun po ang kaibahan ng mga anak ng Diyos na kumikilala doon sa Ama at sa anak. At yung ibang hindi kumikilala sa Diyos, walang alam sa pamaraan at utos ng Diyos. O basahin natin itong huling talata na maibibigay ko sa inyo para magbigay unawa po sa atin. Lalong-lalo pa sa nagtatanong na si Roxette. Mga kapatid, patuloy tayong makinig sa ating channel. Malaki ang matututunan natin at paglago nating espiritual at paglago sa ating pananampalataya, maibahagi ninyo din ito sa iba na kung saan yung mga bago sa pananampalataya. I-share nyo ito. Ngayon, ituloy natin para maintindihan natin ang kahalagahan ng pagsunod sa Diyos, matatawag kang anak ng Diyos. O basahin natin sa unang Juan 5:2. Dito'y ating nakikilala na iniibig natin ang mga anak ng Diyos kapag iniibig natin ang Diyos at tinutupad natin ang kanyang mga utos. Di ba't malinaw?
Doon natin malalaman na tayo'y mga anak ng Diyos. Basahin pa natin sa ibang salin. Sa ganitong paraan natin malalaman na iniibig natin ang mga anak ng Diyos kung minamahal natin ang Diyos at sinusunod natin ang kanyang mga utos. Di ba't napakalinaw po na kung saan ay kailangan natin sundin ang kanyang mga utos? Doon kang matatawag na anak ng Diyos. Malinaw ba sa iyo, Roxette? Sana naintindihan mo. Kasi yung nai-discuss diyan sa pagkain po ng dinuguan. Ngayon, dito sa salitang dinuguan, kung iyan bang salitang dinuguan, pinagbabawal ba yan ng Diyos? Ay di huwag natin kainin kung pinagbabawal. Pero para sa'yo, ang pagkaintindi mo ay pwede para sa'yo, ay di gawin mo kung yun ang gusto mo. Kasi ang ating gagawin, kung ano yung gusto ng Diyos, kung ano yung kalooban ng Diyos, yun ang ating susundin. Malinaw po ba? Kaya yung salitang born again, yung dati mong nalalaman, yung dati mong pagkatao, pag binago, wala na yung dati mong dating pananampalataya, aalisin mo yon. Yung dati mong makasalanang tao, tatanggalin mo yon. Ngayon, ikay bagong tao na, bagong buhay ka na kay Kristo, susundin mo na yung mga pamaraan at utos ni Kristo, yun, doon ka matatawag na anak ng Diyos. At kung kayo po'y nakaunawa, please subscribe to our channel. I-like mo na rin ito at i-share mo sa mga mahal mo sa buhay. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, sa Diyos po ang papuri, pasalamat at pagsamba, sa Diyos naman ang makapangyarihan sa lahat at sa kanyang anak na si Hesus Kristo.